Ay. Hello po, good evening. Naglilinis po muna ako ng aking pagmumukha. Hello po, one viewer. Hello po, two viewers. Kailangan po pala nating maglinis ng ating mukha dahil medyo madumi po sa maghapong ano, nadudumihan po ang ating mukha sa maghapon. Ang dumi po, oh.
Hello po, 16 viewers. Good evening po. Juana! Ba't hindi ka pa natutulog? Tulog ka na. Oy, Chunky! Bakit ka na andyan sa taas? Baba ka! Pambihira. Diyan ka pa talaga natutulog sa taas eh. Inom po muna tayo ng mainit na tsokolate. Chocolate. Hindi po kasi ako makatulog, kaya inom po muna ako nito habang nagpapaantok. Pasensya na po kayo, medyo malabo ang mata ng inyong lingkod. Kaya kailangan ko pong magsalamin. Ayan. Thank you po, 31 viewers. Kamusta naman po kayo? How are you? Ay, English yun ah.
Hindi po ako marunong mag-English. Konti lang po. Kaya kung meron man pong mga banyaga o taga-ibang bansa, mga foreigner, ay sorry po. Sorry for my English. Ayan. <laughs> Pasensya na po talaga. <laughs> Ay, naku po. <laughs> Inom na lang po tayo ng ano. <laughs> Habang nagpapaantok po ako, kwentuhan po tayo. Pero Tagalog lang po ha. Ayan. <laughs> Ay, naku po. Sabay ko na rin po ang pagtatanggal ng kuko, pagbabawas ng kuko, para hindi naman po nasasayang ang ating oras. Ayan. Thank you po for viewers.
Mana, tulog ka na. Bakit hindi ka pa natutulog? Hindi ka rin makatulog? Talaga naman si Moana eh. Gusto mo pakawalan kita? Wait lang. <laughs> Thank you po, 6 viewers. Yung alaga po kasi naming aso, andun lang po siya. Ayaw pa po niyang matulog. Si Moana po siya, tsaka po si Chunky. Medyo madilim po kasi doon, kaya hindi ko po sila maipakita sa inyo. Pero may ilaw naman po sila. Kaso lang, hindi po siya ganun kaliwanag kasi po ay solar lang po siya na 35 watts. Ayan. Maganda po yung nabili kong solar kasi po ano siya, pangdamagan po talaga siya. Bali, 12 hours po siyang bukas. Hindi po siya katulad ng ibang nabili kong solar na madali lang po siyang malobat. Pagdating po ng 10 o'clock, mamatay na po siya. 10 o'clock or 11 o'clock ng gabi.
Bali ito nga po palang pwesto na ito. Nung mga nakaraan po ay nag-vlog din po ako dito papunta sa aming mansyon na maliit. <laughs> Mansyon na maliit. Eh, medyo madilim pa po dito kaya ayan po, naglagay na po ako ng ilaw kaya maliwanag na po dito. Kaya nakakapagtambay na po ako dito kapag gusto ko pong magtambay dito, gusto namin magtambay dito ng mga bata. Nakakatambay na po kami dito. At hindi naman po nakakatakot dito. Kahit papaano naman po kasi ay may bakod po dito. Kaya lang, ano po, sira-sira po yung bakod. Bali kanina po pala ay nag-ayos kami ng anak ko ng bakod. Kaya lang hindi pa po namin natapos kasi po sobrang init na.
Pwede lang matulog sa loob, ang lamig.
Malamig? Ayaw magkumot.
Eh, kahit po nagkukumot ako, ang lamig.
Oh, nilalamig ka pa rin.
Diyan tayo sa loob.
Ayoko sa loob.
Hindi po ako na.
Oy, paano yun? Wala akong katabi.
Ang lamig kasi dyan.
Iyayakapin na lang kita. Maya-maya papasok na rin ako.
Ang lamig po.
<laughs> Hmm?
Malamig.
Eh, magkumot ka.
Giniginaw ako. Di ako makatulog.
Uy, kawawa naman yung baby ko.
Doon na lang ako.
Doon ka na lang sa loob? Sige.
Dalhin ko po ito para sa alam.
Mag-jacket ka. Oh! Dandahan. Sarado mo yung pinto, ha? Bali, siya po pala yung katabi ko dun matulog. Sa aming kubo-kubuhan.
Thank you po for viewers. Pumasok na po yung anak ko kasi nilalamig daw po siya. Dito po kasi sa aming kubo-kubuhan or ano bang tawag dun? Small house. <laughs> Malamig po kasi talaga dito. Kaya hinahag ko po siya, niyayakap ko kapag natutulog na po kami. Kaso lang, hindi pa po talaga ako inaantok. Kaya, ayan, dito po muna ako. Makipagkwentuhan po muna ako sa inyo kahit na hindi nyo ako naiintindihan. Kung mga foreigner man po ang aking viewers, thank you po, 26 viewers. Welcome po sa aking live. Thank you very much po.
Thank you po, 8 viewers. Bali, dumating po pala yung anak ko kanina. Nakatira po siya sa Parañaque. Regalo niya daw po ito sa akin. Pamblog ko daw po. Nakakatuwa po siya kasi ang haba-haba po niya. <laughs> Parang mataas pa po sa akin, oh. Tingnan niyo po. <laughs> Ang haba po, oh. Ayan. <laughs> Sobrang haba. Saka maganda po siya. Kasi po, matibay po siya. Yan, hindi ko alam kung paano ko siya bubuksan. Yun. <laughs> Ayan po. <laughs> Hindi ko pa po alam buksan. <laughs> Ayan, maganda po siya, oh. Sabi po ng anak ko, "Mama, binilhan kita ng ano, ng pamblog mo po." Oh, sobrang haba po, oh. <laughs> Mataas pa po sa akin. <laughs> Oh, nakakatuwa. <laughs> Hindi ko na nga lang po ginamit ngayon kasi meron pa naman po akong isang ano na panlagay lang. Pinatong ko na lang po dito sa lamesa. Ayan. Pakita ko po sa inyo yung ano, yung mga aso namin. Kaso nga lang po medyo madilim. Moana! Hello! Ayan po si Moana. Kaso lang po, ay dapat pala dinala ko yung ano ko, yung flashlight ko para nakita niyo po si Moana. Ayun naman po si Chunky. Excuse me. Chunky, bumaba ka dyan. Bakit ka na andyan? Baba dyan. <laughs> Talaga naman ay. Ang kulit-kulit naman ng Chunky-Chunky na yan eh. Nakikita niyo po ba? Ay, nawala. <laughs> Ayan po, si Chunky. Ito po ang alaga naming aso, si Chunky. Ayan naman po si Moana. Kaso madilim po. Ayan. <laughs> Si Moana ang pasaway. Bali, ito po yung ilaw namin dito. Ilaw po nila yan. <laughs> Bye-bye. Tulog na kayo. Balik na po tayo dito. Ayan.
Thank you po, 8 viewers. Thank you po, 6 viewers. Good night po or good morning. Bye-bye po. Thank you very much.